Atin na pong dasalin ang Visita Espiritual ng Mahal na Virgen ng Montserrat kada Sabado. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kagilagilalas na Virgen, kalinis-linisang luklukan na siyang kinalalagyan ng walang hanggang karunungan, nang siya'y naparito sa mundo upang turuan tayo sa matuwid na landas ng kaligtasan. Tamuhin nawa ng mga may tapat na loob na siyang magdadala doon sa bundok, mga parang at matamisin ang lahat ng bakubako sa buhay na ito. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Inang kalinis-linisan, salamin ng kalinisan at bulaklak ng kabusilakan, na siyang nagbigay sa mundo ng isang Jesus, balsamong di na masisira, umaalalay sa mataas na kabaitan ng ating pag-uugali. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. O kagilagilalas na tagapamagitan na maalam magpaunlak, ipagbunyi ang anak ng Diyos ng higit sa lahat ng mga angheles. Turuan kaming mga tao upang awitin ang karapat-dapat na pagpapaunlak kay Jesus. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Bulaklak ng kalinisan, apoy na nag-aalab na di maubos-ubos. Iligtas ang minamahal naming Pilipinas sa masasamang espiritu at kupkupin kaming mga anak mo ng pagmamahal kapatid. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. O kasanta-santahang Ina ng Diyos, piniling babae ng Panginoon, kupkupin kaming mga anak mo dito sa sulok ng daigdig na ito, upang maging isa sa mga masunurin at mapagmahal ng iyong anak na si Jesus. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. O makapangyarihang Virgen, higit na malakas kaysa hukbo ng mga sundalo sa digmaan, mula doon sa luklukan ng kalangitan, ay ipagtanggol ang aming bayan sa mga kaaway ng kaluluwa't katawan, at itagubilin na kami ipagtanggol magpakailanman. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aming Inang Virgen ng Montserrat, Reyna ng Kapayapaan, taglayin nawa ng Pilipinas ang walang hanggang kapayapaan. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Santa Maria, Reyna ng langit at lupa, ipanalangin mo kami kay Jesus upang magtagumpay ang kanyang simbahan dito sa kapuluan. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Katamis-tamisan naming Ina ng Montserrat, dalawin mo kami sa oras ng aming kamatayan at buksan mo ang pinto ng kalangitan. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ipagdasal kami, O Banal na Ina ng Diyos, upang kami ay maging karapat-dapat sa mga pangako ni Jesus. Panalangin. O Diyos, bukal at pinagmulan ng lahat ng kabutihan, na sa kauna-unahan pa lamang na panahon ay minarapat na maghanda ng marangal na trono sa Ina ng Diyos doon sa tanyag na bundok ng Montserrat. At mula doon, katulad ng isang bundok ng Sinai, ay ibinunyag sa lahat ng bansa, mula sa kanluran hanggang silangan, dito sa perlas ng dagat ng silangan. Anong ligaya at utang na loob sa Diyos na ang walang dungis na ina ay dakilain at ibigin. Nagpapakumbaba kami sa iyong harap. Nagsusumamo kami sa walang katapusang karampatan ng iyong anak na si Jesus at sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan, Virgen Maria ng Montserrat, pagkalooban kami upang dakilain siya ng tapat dito sa mundong ibabaw, upang pagkaraan ay patnubayan kami sa kalwalhatian ng bundok na katatagpuan kay Hesukristong aming Panginoon, at dooy makikiisa sa Espiritu Santo, Diyos na walang hanggang kapangyarihan. Siya nawa.
Ating awitin ang Virolai de Montserrat. Rosa d'Abril, hirang ng kabundukan, tala ng Montserrat, liwanagan ang lupang tinubuan at sa langit kabayan, sa langit kabayan. Umukit nga itong mga anghel ng Diyos, umukit nga ng dambana sa rurok ng bundok, sa rurok ng bundok. Reyna tinaliw ng mga serafin, Reyna Tina, lukban kami ng pindong mong bugaw, ng pindong mong bugaw. Rosa d'Abril, hirang ng kabundukan, tala ng Montserrat, liwanagan ang lupang tinubuan at sa langit kabayan, sa langit kabayan. O mahal na Birhen ng Montserrat, ipanalangin mo kami na sa lahat ng mga bagay ay dakilain nawa ang Diyos. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.